Nasa ating linya ngayon si Engineer, si Director Loreta Malaluan, ang uh, Regional Director po naman ng D P W H sa N C R. Ito lang po, a public service po para sa ating mga motorista na uh, dumadaan po sa EDSA at maging dyan po papunta ng uh, South Luzon Expressway, uh, S L E X, Magallanes Interchange. Maganda umaga po, Engineer.
Magandang umaga po, Manong Ted at kay D J Chacha at sa lahat po ng inyong tagapakinig.
Opo. Salamat sa panahon. Ano ho ba itong gagawin dyan sa Magallanes Interchange, ma'am? Pwede ho ba mai, ano, ma- maipaliwanag lang po, please?
Magkakaroon po tayo ng retrofitting sa ating Magallanes flyover sa southbound and northbound po. At yung sa southbound po ay ine-expect natin na makapag-umpisa tayo next week. Sa ngayon po ay kinukuha lang namin yung uh, permit from barangay po para makapag-umpisa na tayong mag, mag-install ng mga scaffoldings po sa ilalim no, ng flyover, southbound.
Okay, so kung, kung dito po sa ano no sa flyover sa may bandang East Avenue, eh totally po sinasarhan sa mga motorista maliban sa mga bus na dumadaan dito, papunta po dito sa southbound nga ng EDSA, uh, Kamuning, diyan po anong sitwasyon po sa traffic?
Dito po sa Magallanes flyover, ah, actually po, ah, ang una nating sisimulan na tatrabahuhin dito ay yung paglalagay ng mga carbon fiber sheets and plates po sa ilalim.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Kaya hindi po kaagad tayo magsasara sa, sa, pang, sa ibabaw or sa mismong flyover. Ah, ang inaasahan po namin dito ay mat-, matapos kaagad yung sa Kamuning flyover po natin para mapadaanan na sa, sa mga motorista bago po natin isasara yung pang-ibabaw ng Magallanes flyover southbound po at saka northbound.
Mm, ang, ang, ang advice po na amin nabasa, nine months ito.
Opo.
Okay. Opo, kung, kung ganun po katagal, uh, ano magiging sitwasyon sa ilalim ho muna dito po sa paghahanda ninyo, kumbaga? Uh, di ba may dumadaan din po sa ilalim nito, di ba?
Yung pong sa ilalim, mostly po, uh, dun sa southbound, ay tao lang po ang mga dumadaan.
<clears throat> Mm-mm.
May U-turn slot lang po tayo doon na hindi naman masyado maaapektuhan.
Mm-mm.
Ah, kaya nga po, ah, yun, ah, makikipag-ugnayan din naman po tayo sa barangay, kaya nga po humingi din tayo ng permiso at sa mga sa local government unit po para maisaayos natin kung magkakaroon man po ng konting ah, problema sa trapiko po.
Mm-mm.
At saka lalong-lalo na po sa M M D A.
Hindi kasi, kasi, opo, opo. Opo, kasi may, may, may U-turn dyan eh. So pag, uh, kapag ho ba nag-repair kayo, yung U-turn slot sasalhan?
Opo.
Hindi po, hindi po natin sasaran. Hindi naman po maapektuhan uh, ng, ng trabaho natin.
Okay. <clears throat> Mm, mm, mm. Mm, mm.
Siguro nga po, uh, may konting abala lang pero o pagbabagal dun sa lugar na yon, pero hindi po natin isasara.
Mm. Okay. Yung sa taas po, ma'am, ah, kailan po ang gag anong gagawin doon at ano po magiging scheme ng traffic doon?
Uh, papalitan po natin yung mga expansion joints, lalo na dito sa southbound, yung, yung pong nasa gitna na longitudinal expansion joint.
Mm.
Kaya po ang isasara lang po natin ay yung dalawang lane sa gitna. Pero yung mga outer lanes po nila ay hindi natin isasara. Mapapadaanan pa rin po natin sa mga light vehicles.
Mm. Light vehicles.
Opo.
Ah, so paano magiging sistema diyan, ma'am? Kasi magiging imbudo po ito. So sa sa, sa approach pa lang po, ah, hindi na ma- madadaanan yung gitna?
Yung gitna lang po. Pero sa ngayon po kasi ay nakikipag-ugnayan kami sa M M D A at pinag-aaralan pa rin po ang, ang talagang kung ano-ano pong sasakyan ang padadaanan doon.
Mm. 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 Mm.
Kaya nga po, magsisimula po muna kami doon sa pangilalim. Bago po namin isara yung sa ibabaw po ay magkakaroon po tayo ng mga advisory and mga signages po at uh, para po masigura, maisigurado natin na alam po ng ating mga motorista kung saan sila dadaan.
Mm-hmm. <clears throat> Opo. Opo. Kailan po ang target ito pagsisimula po? Southbound lang po muna, tapos susunod po yung northbound? Ganun po ba yon?
Opo, opo. Ganun po yun.
Okay. Kailan po simula, ma'am?
Ang sinasabi nga po namin, uh, problem, uh, pag nabigay po sa amin yung perm- permit na nanggagaling sa barangay, ngayon daw po nila i-issue ngayong week na ito, ay makakapag-umpisa uh, na po kami sa, sa pangilalim po.
Mm. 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 Mm.
At yung, pang, yung po sa ibabaw ng flyover po ay uh, papalitan natin yung expansion joints at isasara natin kung tayo po ay tapos na sa sa Kamuning flyover po doon sa itaas para po bukas na rin sa motorista.
Ah, so hindi siya, pakiklaro, hindi siya magsisimula hanggang hindi pa tapos yung sa Kamuning?
Eh, yun ho ang inaasahan namin.
Ay, ah, ah, so hindi pa ito A S A P kumbaga.
Opo, uh, kaya nga po uh, ini-schedule po natin para hindi naman sabay-sabay isasara po yung ating mga ano uh, flyover kasi nga po eh, malaking epekto po sa traffic.
Mm. Okay. Mm, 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 mm. Opo, kasi nga po kung sa, Opo, kasi sinasabi po by October pa matatapos yung Kamuning, by October pa ito masisimulan.
Nagkakaroon po tayo ng schedule.
Ganun po yun?
Actually po, ah, tulad ng mga unang pahayag na ito po ay proposed na matapos ang Kamuning na sa, sa yung deck slab po na mga papalitan natin na by October, pero inaasahan po natin na ma-, ma-, matatapos natin na mang-, mas maaga dahil nga po, ah, binigyan natin ng instruction ng contractor na mag twenty-four seven po, mag three shifts at magdagdag po ng kanilang mga tools at equipment na ginagamit para po mapadali ang trabaho doon sa, ah, Kamuning flyover.
Mm. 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 Hindi, um, anyway, ah, ito pong Gu- Gu- Guadalupe ho naman na tulay sa EDSA, may, ah, ano ho ang balak niyo dito, ma'am?
Bali, ang Guadalupe Bridge po ay, ah, JICA funded po ito. Ah, may mga papalitan po na, na, na superstructure at saka substructure po sa Guadalupe Bridge. Ah, inaasahan po natin base sa naibigay sa akin report kasi po ito ay, ah, JICA funded nga, kaya yung Unified Project Management Office po namin ang mag-i-implement ay baka po masimulan bago mat-, magtapos ang taon na ito.
Mm. Mm. Opo, opo. Ano po, ah, pa, pa, paano po naman ang sitwasyon doon? Magkakaroon din po ng pagsasarado ng ilang lanes?
Ah, ang ano po dito ay hindi naman totally po masasara at maglalagay po sila ng detour bridges po sa upstream at, ah, downstream portion po para madaanan ng ating mga light vehicles po.
Detour Bridge, ah, magkakaroon ng steel, steel bridge na, eh, di ho ba sa taas nun may M R T?
Opo. Opo.
Oo, pa, pa, paano po? Di, mm.
Bali, ka-level lang po nung tulay siguro yung, ay ka-level lang nung existing tulay po natin yung ano, yung, yung detour bridge sa upstream and downstream po.
Mm. Ah. Ah.
Parallel po dun sa ating, ah, ah, Guadalupe Bridge.
Ah. Sige. Sino ho, ah, ah, sino ho nakakaalam diyan, ma'am, na maaaring kausapin po namin para si-, para sigurado?
Opo, ah, para po ano ma, ah, sa more, sa more detailed po na info sa Guadalupe Bridge, siguro po ay pwedeng nating maka, inyong makausap po yung aming director sa U P M O, si Director Rod de los Reyes po.
Oo. Oo. Mm, mm, mm. Mm. Opo. Kailan po simula ng Guadalupe Bridge, ma'am?
Base po dito sa report na naibigay sa akin ay bago po matapos ay, ang taon ay inaasahan po maumpisahan ang Guadalupe Bridge.
Mm. Okay, sige po. So, salamat po na marami, ma'am, sa inyo pong uh, impormasyon na binahagi po sa amin. So, uh, meantime, ang, ang mangyayari kaagad ay yung ilalim po ng, uh, ng um, uh, Magallanes Interchange muna ang aayusin to follow po after Kamuning, ito pong ibabaw.
Magallanes Flight.
Yan po ang klaro.
Opo, opo.
Okay, sige po. Salamat po, ma'am, sa inyo pong panahon, ma'am. Thank you po. Thank you very much.
Maraming
Apo, apo. Si Engineer uh, Director Loreto Malaluan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.